Mga kalayas, ito naman ang babacuumin ko ngayon at ang ating Innova. Ayan, oh, ang dumi niyan. Sobrang dumi. Pakita ko sa inyo yung kalat. Oh. Ayan, oh. Yung gagamba pa. Yung mga balat. Oh, ang dumi ng upuan. Puro yamugmug ng mga tinapay. Kaya today, magba-vacuum tayo. Samahan nyo ako maglinis ng sasakyan. Ang dumi, oh. Oh. Kailangan natin itong linisin. Hindi na maganda sa mata. So ngayon yan, magba-vacuum tayo ng sasakyan. Oh. Mamaya ikakarwash ko naman. Alright. So yon, tapos na natin vacuumin. Hello, oh, to, kita nyo napakalinis naman, oh. Oh. So yung mga carpet niyan nandito, ito. So mamaya babrushing ko yan. So gagawin ko muna, magpupunas tayo ng mga, so syempre ako, samahan nyo lang ako. Yan, magpupunas tayo ng mga dingding dingding, yung mga ano niya, oh, puro alikabok na, oh. Yan yan, oh. Ayan, oh, alikabok na yan, oh, yan, oh, 'di ba? Oh. Alikabok yan mga kalayas. Ayan, oh. Oh. Yan, so pupunasan ko lahat yan ng may downy para medyo mabango-bango naman. Tapos mamaya carpet naman, tapos saka ko lilinisin itong mga labas. Yan. Ang dumi, oh. Okay. Oh, alikabok, grabe. Sobrang alikabok ng mga kalayas, oh.
So tapos ko na punasan, medyo sabit ko muna to. Ito mga kalayas kasi ganito to. Ito pag ibababa mo siya dito, pwede, yan, pwede, natitiklop to, oh, yan. Tulad yan. Kita nyo? Natitiklop yan, yan. Kung gusto nyo i-fold para hindi siya sagabal, pwede nyo i-ganyan. Ayan. Tapos ito naman, na-adjust yan. Tapos saka mo lalagay dito. Dito. Hilahin mo ganyan. Ayan, oh. Ayan yung mga kalayas. So ganyan. Kung ayaw nyong gamitin to at may kakarga kayo, pwede nyong tiklopin yan. Oh. So ito rin kabila. So ganito pong kaluwag ang Innova. Tulad nun mga kalayas. Oh, napo-fold din yun. Oh, pwedeng kung halimbawa kayo ay may kakargang malaki, pwede nyong itupi yung upuan niya. Yan, ganyan po siya. Diba? Ang laki, ang luwag ng loob ng Innova. So ito naman kabila ang pupunasan. Tapos na tayo dito sa kabila. Ayan. So ganun din to. So pag ibababa natin, i-adjust lang natin itong tali. Ayan. Medyo luluwagan. Tapos saka mo yan. Tapos bababa mo to. So ito na yung pinakalock niya doon. Ayan oh. Ayan. Oh. Tapos gagainin mo lang mga kalayas. Diba? Napakasimple. So sobrang alikabok na kaya kailangan punasan na. Papakita ko rin sa inyo kung paano, 'di ba nakababa na yan. So kung paano natin ibabalik sa dati. So gagawin natin, ito hihilahin lang to mga kalayas. Ito. Yan, hihilahin mo lang yan. Pagkahila mong ganyan, yan, kusa nang titiklop itong sandalan niya. O, tingnan nyo umangat na, di ba? Saka nyo gaganyan. O, gagawin nyo at natin, tatali natin dito. Ito, ayan. Ito po ay na-adjust. Ayan. Ayan, para humapit. Tapos saka titiklopin ito. O, di ba? Napakasimple. So ganyan lang po ang pagtitiklop niya, no. So pag ibababa naman, i-adjust uli natin. Adjust natin, luwagan natin. Angat muna natin to. So ito po yung pinakalock na dito. Ayan dito. Tapos pagka luwag nito, baba. Ayan. Konting, huwag nyo po ibabagsak agad. Baka mabingaw naman. So pe-press mo lang naman din. Ayan. What? Yan po. Tapos ito po iangat nyo. Yan. See? Oh. Tapos ito po na-adjust din. Yan, ganyan pong kasimple.
Ito naman mga kalayas sa second seater. So yan, nakaangat yan, diba? Ibababa mo lang yan. Baba mo lang na ganyan. Pe-press mo din naman diin. Yan. Saka mo, ano yung sandalan. Oh, diba? Oh, so naa-adjust din po yan kung gusto niyo yan. Kung gusto niyo ay malapit, yan, pwede. Yan. So ang pag titiklop po niyan ay dito. Meron po yan iangat nyo lang to. Yan, ito, dalawa po yan, dalawa. So pag angat nyo mga kalayas ng ganyan, ito pakita ko sa inyo ha. Angat, yan, kusa na po yan. Ayan. Kusa na po titiklop yung sandalan niya at siya ay aangat. Oh, ganun lang kasimple. Di ba napakaluag? Kung kayo ay maikakarga, yan, pwede nyo tiklopin tong second seater. Oh, see? So yan mga kalayas, okay na ang ating sasakyan. Nilagay ko na ang carpet. Kita nyo naman oh, napakalinis na, wala na mga dumi-dumi. So gagawin ko naman ngayon. So ang gagawin ko naman ngayon, tapos na lahat vacuumin. So gagawin ko naman, na-applyan ko naman ito. Siyempre BS1 lang ang sakalam, no? Para kumintab naman ito. Kasi yung iba, nalagyan ko tulad nito, nalagyan ko na yan. Medyo okay na. Ito naman, para yung medyo, yung mga puti-puti mga kalayas, katulad niya, may mga puti-puti, no? Ay magkulay bago siya. Magkukulay itim lang lahat. So ngayon, apply natin ito. Nakita nyo mga kalayas, di ba? May parang may mga puti-puti, no? Ayan, na-apply natin ng BS1 lang. BS1 lang ang sakalam, no? Ayan. Tapos pupunasan natin ng basahan na tuyo. Yan. Oh. Tingnan nyo kalayas, oh. Ito yung pinunasan ko, di ba? Tingnan nyo doon. Oh, di ba? Ayan oh, may mga puti-puti pa, di ba? Oh, ang ganda ng kinalabasan nung nalagyan natin ng BS1. Baka naman BS1 sa kalam. <laughs> Ayan. So ang BS1 mga kalayas, ito po ay pang rubber lang, no? Para kumintab yung ating rubber. Ayan oh. Kintab nga naman. Makintab na siya, mabango pa. Oh, yeah. Ah, tulad niyan, a-applyan ko din yan mga kalayas. Lalagyan ko din yan. So, sa katagalan, siyempre tinatapakan, ganyan talaga. Parang nawawala yung pagkakinang niya. Okay. Hey! BS1 lang yan. Ayan mga kalayas, tapos na kintab. Oh. Ang linis na ng ating Innova. Oh. Oh. Wow, amazing. Ang linis na, no? Yan naman, oh.
So bukas, ito naman labas ang lilinisin ko. Medyo pahinga muna tayo, pagod na eh. Ayan, ang dumi pa po ng labas. Bukas ko naman nagkakarwas yan. Itong loob lang muna yung ginawa ko. Ito bukas na. Madali na yung labas. Oh.